Hello, so what is up mga ka-J-Vlog? So for today's vlog, tuturo natin kung paano nga ba tayo makapag-register ng unli sa Talk and Text Smart Sun. Okay, so first of all, magki-credits muna tayo kay Sir Jerome Laliag. Okay, so yung um, info na to is galing sa kanya. So itatry natin makapag-register ng unli data ng Talk and Text or Smart sa ating SIM card. Okay, so kung wala mang ano, unli data sa ating Um, Giga Life, pwede nyo gawin ito na method na to para makapag-register tayo ng unli data. Yung Giga unli data ata yun, okay? So, check muna natin yung ating Giga, Giga app. Yan, kung meron dito. So, as you can see, walang unli dito. Wala yung banner ng unli Giga. Unli Giga ata yan eh. Hindi ako sure. So, yan, double data lang dito. Yan. So, make sure pala guys na merong load yung inyong SIM card. Merong balance na three hundred pesos. Kung i-avail nyo is yung two ninety-nine, okay? So, sa ninety-nine naman, so dapat meron kayo one hundred na balance, okay? So, yon. So, as you can see, nasa four pesos lang yung balance ng aking, ano, Talk and Text. So, need ko siyang i-load. So, ilo-load ko muna siya. Lo-load, load-loadan ko muna yung ating SIM card, okay? Okay, so yan, na-load down, na-load down ko na yung aking Talk and Text yan. So, may load na tayo. Then, close ko lang yung ating, ating GCash. Then, refresh natin to. So, meron na tayong three hundred four na balance sa ating GCash. Yan. So, meron na tayong balance. Yan. So, ang next natin gagawin is, i-copy nyo lang tong code na to. Ito, ito siya. So, nasa notepad ko kasi ha. Um, unlimited. Ito. So, ito guys.
Balen?
Yan. So, tatry natin to. Ang gagawin nyo lang guys is, ikakopy natin siya. Uh, ito, sisimulan natin dito. Ito ang ikakopy natin. Ihiwalay ko lang siya. Ito yung link. Yan. Yan, para makita nyo. So, ito yung link. O, picturean nyo na lang or screenshot nyo. H T T P slash yan. Okay. Okay na ba? Nakopy nyo na? Yan. So, pagkatapos, i-copy nyo to. Kung i-choose nyo yung two ninety-nine na unli data, ito yung ikakopy nyo. Ito. Kung yung ninety-nine naman unli data, ito. So, make sure pala guys, napapalitan nyo yung number. Ito, itong, ito, i-highlight ko siya.
Yan. So, make sure na papalitan nyo to. Yung number na yan. Yung ilagay nyo yung number dyan is yung number nyo. Okay? So, ipipaste ko lang yung number. Ayan. Tanggal nyo yung zero. Yan. So, number ko to. So, ang gusto kong i-avail is yung two nine nine. So, ikakopy ko lang tong link na to. Yan. Copy. Dapat yung number nyo yung nandun guys sa dulo. Then, try natin dito sa browser. So, kailangan nyo sa browser ilagay or anong browser. Then, paste nyo siya. Then, enter nyo. So, dito, uh, messenger request, response, enjoy unli data. Ayan. So, meron na tayo. Nakaregister na tayo ng unli data. So, wait ko lang yung text na uh, nakaregister unli data. Yan. So, nakaregister na tayo. As you can see, code, sir. So, message, enjoy unli data. Wait ko lang yung text niya. So, dito ako sa may signal kasi walang signal. Ay, nasa ano pala yung signal. So, nakakonect na ako sa wifi. Text ko, check ko yung ano. Check natin yung sa wifi. Ay, di pala. Check natin siya kung doon na yung text. So, maganda to kasi ano, talagang unli data ka na. Giga unli data ata to eh. So, credits kay Sir Jerome Laliag. Thank you, thank you sa ano na to guys. Sa tutorial na to. Sa ano, kasi kung ano makakatulong sa mga to. Yan. Tuloy-tuloy ang saya with unli data for thirty days. Okay, so thirty days guys. Okay, legit na legit. Yan. So, don't forget to subscribe. Also, hit the bell icon for more tutorials. Thank you. Sa mga, kung di nyo makita guys, kasi madami nagko-comment, kung di nyo makita yung um, yung code or yung link nitong ano, pwede nyo ako P M sa aking Facebook account, i-send ko sa inyo yung full code or link. Okay, yan. So, yan lang. Thank you guys. Please subscribe, okay?